Hey guys, pupunta na naman kami sa labasan. Bibili ng gamot. Kami ay naglalakad lamang. Bal exercise na din. Kasi lagi na sa bahay nakahiga. <laughs> Ay, nag-ano pa, nag-reply. Smart padala. Paano ba dito pa yung pagharap nito? Ito yung asawa ko guys, oh.
Ewan ko.
Ito pa, ganun eh, di ba? Save ko yan eh.
Ah, picture. Ito kayo nakaano pag ano.